Hello, kamusta? Ako si Miguel ng Comprehensible Tagalog Podcast at ngayong araw, yung tema natin, yung pagiging harsh ng lengguwahe. So, bakit ba may mga ibang lengguwahe na harsh para sa atin at may ibang lengguwahe na soft o malumanay para sa atin? So, merong iba't ibang dahilan. Isang dahilan o isang aspeto, yung linguistic features ng lengguwahe na merong impluwensya sa, sa perception natin, sa pananaw natin. Halimbawa, yung mga lengguwahe na maraming consonant o yung consonant density ng lengguwahe. So, isang madaling halimbawa, yung German, kasi consonant heavy, maraming consonant na sunod-sunod. Halimbawa, yung salitang strict, na ibig sabihin sa Tagalog, stricto. So, ang daming consonant na magkakasama. So, pareho sa, sa Czech. Halimbawa, yung Čtvrtek, yung Huwebes sa Tagalog, Čtvrtek sa Czech, madaming consonants. Pareho sa Russian, yung Vstrecha, ibig sabihin sa Tagalog, yung pulong o parang meeting. Yung Tagalog, hindi consonant heavy, pero may mga ibang salita na napansin yung ibang estudyante ko na maraming consonant. Halimbawa, yung nagtratrabaho, lalo na kung nasa present tense kasi kailangan ulitin yung T R A, nagtratra. So, sa present tense at sa future tense. Magta-tricycle, magta-trampoline. So, yung mga ganong klase ng salita. So, dahil doon, yung mga lengguwahe naman na mas maraming vowel, kadalasan, para sa perception, mas soft, mas malumanay. Halimbawa, yung mga Romance languages, kasi merong mas mataas na vowel to consonant ratio. Tulad din ng Hapones, at tulad din ng Hawaiian, so madaming mga vowels. Isa pang aspeto sa pagiging harsh o soft sa perception natin, yung psychological na mga dahilan. Yung isa yung pagiging pamilyar, o parang familiarity bias ng isang lengguwahe.
So, merong isang study na pinakita na yung mga es- mga nagsasalita ng Espanyol, mas maganda para sa kanila yung lengguwaheng Italiano. At pwede daw conclusion nun kasi phonologically mas pareho yung Italiano sa Espanyol. At meron ding isang halimbawa na yung mga nagsasalita ng Dutch, para sa kanila, malumanay yung Afrikaans kasi yun nga, may magkapareho, may pagkakapareho yung lengguwahe. So isa pang aspeto, yung mga cultural stereotypes. Isang halimbawa, yung, yung Aleman ulit, na may reputasyon na harsh dahil sabi sa isang research, dahil daw to sa portrayal na sa kasaysayan at sa media ng mga pelikula ng World War Two at yung mga, yun, mga sundalo, yung mga ganong klaseng pelikula. So, pareho yon sa karanasan ko sa Aleman. So, noong nasa Pilipinas ako, wala akong ideya kung, kung paano ba yung Aleman, kung anong tunog ng Aleman. Yung ideya ko lang ng Aleman, yung sa Inglourious Basterds ni Quentin Tarantino. So, tunog harsh yung lengguwahe kasi yung konteksto, yung gera, di ba? At mga sundalo, at syempre hindi yun positibo at hindi mga masayang sitwasyon. So, yun yung association ko bilang taga-Pilipinas sa Aleman. Sinabi din na pwedeng mas romantic yung perception sa French, sa Pranses, kasi maraming cultural exports yung Pranses. So, mas, mas pamilyar yung kultura. At may isa pang study, so isa pang aspeto sa pagiging harsh at pagiging malumanay ng isang lengguwahe ay yung klima at yung geography ng bansa. So, mayroong study si Everett twenty seventeen, uh, yung linguistic tone, yung pinag-aaralan nila, at yung phonemic systems. Mayroon daw correlation yung mga mas mainit na klima at Yung mas maraming vowel na lengguwahe. Halimbawa, yung mga Polynesian na lengguwahe, may mga open na syllables, at yung mga Siberian languages, mga consonant-heavy na lengguwahe. So yun, interesante para sa akin makita na at malaman na meron tayong iba't ibang persepsyon sa lengguwahe at may iba't ibang aspeto na pwedeng dahilan kung bakit para sa ibang tao malumanay yung isang lengguwahe at harsh yung isang lengguwahe. So kayo ba sa karanasan nyo, pwede nyong isipin na oh, bakit, bakit harsh yung tingin nyo sa, sa iba't ibang lengguwahe at bakit malumanay yung tingin nyo sa iba't ibang lengguwahe. Tulad ng sinabi ko sa karanasan ko, yung Aleman dati para sa akin harsh kasi yung karanasan ko, yung, yung association ko sa Aleman, yung mga pelikulang nasa gera. Pero halimbawa, yung Espanyol, yung association ko, yung mga teleserye, yung mga T V show na, na romantiko sa telebisyon. Yung Ingles, yung perception ko, parang acad- academic, yung perception ko, neutral lang. So, hindi malumanay, hindi harsh, pero parang neutral at academic. Kasi, inaral ko sa eskwelahan. So, kayo ba, ano bang perception nyo sa Tagalog? Malumanay ba o harsh para sa'yo? At sa tingin mo, bakit? Yun lang. Salamat sa oras mo. Pwede kang sumuporta sa Patreon at meron akong binebentang map posters at merong transcript kung kailangan mo. Salamat at ingat. Paalam.